Good morning,
everybody! <laughs> Morning, guys! <laughs> So, naglalakad kami ngayon papasok. Wala kaming sasakyan, magba-bus kami ngayon. Sobrang malamig ngayon. Pero natunaw na yung Yung snow.
yelo.
Kasi yung nakaraan, masyadong makapal yung snow.
Eh. Wala ang mga tao.
So, ang kapal ng snow, biglaan nag-snow ng malakas. So, napakaganda nun, guys. Pero, ang totoo talaga, medyo abala talaga pag may snow. Masaya talaga may snow. Tapos guys, ano, di ba makapal? Kinahapunan, medyo may kasama ng water Yung snow.
Tubig.
Tapos, kinabukasan naman ng maumaga, froze talaga, as in froze, sobrang dulas ng daanan, as in, maraming hindi nakapasok, merong mga ano hindi nagkotse, kasi nga talaga, na sobrang delikado yung ganong, guys. Kahit sa paglalakad, delikado yung ganon. Kasi maraming nadidis. Ay, kalabo ka! Sobrang delikado yung ganong ano, weather na snow, biglang snow, tapos may kasama ng tubig ng bandang hapon. Tapos, ano, nag-froze siya kinabukasan, as in, sobrang dulas. Ang hirap maglakad, napakadelikado talaga ng ganon. So, yung mga may sasakyan, hindi nag-car, yung iba hindi nakapasok. Mga iba kaming katrabaho na hindi nakapasok kasi may ibang mga katrabaho kaming outside Brno sila, medyo malayo, tapos parang province talaga. So, nakakatakot pagka maganda nga talaga may snow, masaya, maganda sa mata, pero masyado talaga yan abala sa gawain mo talaga sa trabaho, ganon. Kaya pagka ganon, mag-iingat talaga. So, magba-bus kami, punta kami doon.
Bus yarn. Pasok na kami.
Pasok na kami, guys. Dito na kami sa aming company. Look.